Tayo, let's go, let's go, let's go. Hello! Nandito po tayo ngayon. Let's go, let's go. Ayan na. Dan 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 dan!
Ayan na.
Ano nangyari?
Ooh!
Ate!
Na-wash out.
Binugbog! Galing tayo kay Yuan, kay Tino, tsaka kay Yuan. Ayun no, siro-siro na siya oh. Ayan oh.
But my mama told me it's alright. You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.
Tayo, let's go, let's go, let's go. Hello! Nandito po tayo ngayon. Let's go, let's go.
Uy, nakakaras si ate.
May batang mga...
Saglit lang, saglit lang. Huwag mong atatin.
Bye-bye.
Okay. May fox. Okay, sorry po. Kami muna. Dan, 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 dan.
Bye-bye. Nag-aaral pa siguro to.
Yeah. 10 minutes lang. Ayun na, nakikita ko ng dagat. Oh. Ayan na. Bababa po muna tayo para tayo po ay... Ayan na. Dan, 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 dan.
Ayan na.
Ano nangyari?
Ooh!
Ate!
Na-wash out.
Binugbog! Dito muna tayo, dali.
Ay,
Ate! Oh.
Sandali lang.
madumi.
Ate pati oh.
Later muna tayo. Sandali, i-pause mo lang. Dan, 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 let's go. Nandito tayo sa isang open. Buksan natin. With Mom Tuti, hello!
Bye po, kuya. Salamat. Oh, yan.
Game, game, game. Dan, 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 dan.
Dito na tayo.
Whoa! Nandito tayo sa aming favorite place. Kaya lang dahil tayo po ay galing sa Bagyo, wasak-wasak siya. As in, warak-warak.
Ito po ay maganda. Kaya lang bumagyo. Kaya
Ganda, oh. Low tide siya.
Gawa ng bagyo yan, kaya madumi.
Nasa likod na pala tayo ng hotel. Tayo pala yung nasa likod.
Ang ganda. Opo, ma'am, hawak ito. Ako muna yung maglalakad-lakad. 10 minutes lang ako, ha?
Okay.
Yan. So tara. Silip lang tayo. Actually, dito kami pupunta sana. Mag-isip na kayo. Hindi, I mean doon. Ayan, no, nandito tayo. Yan. Ganda-ganda dito, oh. Yun nga lang, binugbog tayo ng bagyo. So, as alamin mo, tinan mo, oh. May dalawang kuha kami ni Mayora dito, ni Ate Belen. Dito pa nga kami tumambay nung malakas na malakas yung tubig. Nung last na punta namin dito, bagyo lang, Ma'am Tuti. Ngayon, super bagyong bagyo na.
Kaya nga eh.
Wala na natira, oh.
Yung mga puno, oh.
Nakita mo ba yung video namin dito?
Oo, nakita ko, nag-comment pa ako dito.
Ganda, ano? Yan si Ma'am Tuti, oh.
Punta kayo, oh, may umupo pa si ate dito.
Oo, ganda, ganda, ganda dito. Yun nga lang, syempre, hindi naman natin kalaban ng bagyo. So, move forward lang tayo.
Alam niyo yata.
Ayan, no. Diba? Doon kami tumambay, oh, kina Boss Darmo. Sarado, eh. Maganda maligo dito pag ano, pag normal days. Ayun sila Mayora, oh. Dumaan muna kami saglit. Check namin si Boss Darmo ata yun. Dito yung favorite namin. Libre lang kasi kami dito. Diyan po kami, oh, nakatambay palagi. Ayan, oh. Ate Belen, yung ating cottage, oh. <laughs> Wala nang natira. Ano, okay naman. Eh, bagyo po talaga, normal po daw yun dito. And besides, itong nakarating, galing tayo kay Yuan, kay Tino, tsaka kay Yuan. Ayun, oh, suro-suro na siya, oh. Ayan, oh. Yan. So, tayo muna yung mag-iikot-ikot dito kasi pupunta tayo sa malayo. Maganda din doon. I'm not sure kung ganito din siya. Kasi nga, galing tayo sa Baguio. Definitely dito hindi pwede. Ano, wasak-wasak, oh.
Ano yun oh? Hindi na makalis yung bangkang yun eh.
Ah.
Daddy, nadala mo? Daddy? Dito na yan. Mamaya nandito na rin dito.
Dali lang.
Ayun naman. Open ko, daddy. Ako na kailangan. Ano yun? Lamba ano yun? Lamba. Ay, talaga. May lamba pa nila, daddy. May dalang lamba. Bihagan.
Malupit si Ma'am Tuti, oh.
Namulot.
Game!
Dala yan ng baha.
Ito guys, iwanan natin kasi hindi ko alam kung kanino to.
Dala ng baha yan eh.
Nakita ko lang sa tabing dagat. Kailangan natin iwanan kasi hindi atin.
Ibig sabihin dito lang ulan. Ang bagyo, no?
Naiwan lang ako dito.
Punta tayo dito, guys. Ano? Parang ano ba ito?
Ayan, tara na, tayo pabalik na. At ito ay binugbog. As in talagang wasak, wasak, wasak. Meron tayo dito magandang vlog dati, dalawang beses na. Super ganda, no? Eh, last time nang galing kami dito, galing sa bagyo, hindi ganito kasira. Mas malakas yung bagyo lately, yung recent na bagyo. Ayan. So, tapusin natin ang ating vlogging. Maraming salamat po. Dito tayo sa may puting buhangin. Checking lang tayo. Hanggang sa muli. Sana makarecover po sila dito. Paalam! Okay, let's go na. Sinilip lang natin. At isasama natin to. Separate vlogging ko yun. Nagbaba lang kami kasi yan si Ma'am Tuti. Ginagala namin si Ma'am Tuti. Ang init. Hindi ko dalang aking panyo. Ingat po kayo sa mga tinik-tinik.
Si Ronaldo, si Ron. Bago
Meron tayo ditong kaibigan si Boss Darmo. Taga ron siya.
ang kami
Sandali. Tara na! Si Ma'am Tuti. <laughs> Nag-e-enjoy na siya sa dagat. Dagat ito ng Pilipinas. Check natin ang ating sasakyan. Si Boss Darmo. Ayun na si Ma'am Tuti, oh.
Nagduwag ko ako sa aking narating. Oh, sa nakarating ako dito sa Padre Burgos. Kahit aray sa Duterte.
Hoy, Quezon pa rin to. <laughs>
Oh, yeah.
<laughs> Mukha exhausted si Mama.
Pagod.
Lagi kasi nasa biyahe ito eh.
Pagod. Pagod ang vlogger.
Hello! Later po! Bye! Okay, tuloy tayo, no? Magkakaroon tayo ng tutorial session actual kay Madam Tuti. Game, game, game. Yan, salamat po muli sa Padre Burgos. Tayo po ay passing through kay na Boss Darmo. Ito po tayo. Dito kami, actually.
Saan ba bahay niya?
Dito kami palaging naka-check-in. Ito nasa kanan mo. Si Boss Dar.
Sira ng...
Eh, si Boss Darmo, oh.
Nasaan?
Ito. Bossing! Makikita muna kami.
Kuya!
Dito kami pupunta. Tsaka ang ating ano yung Boss ako. Magandang araw po. Anday lang po. Boss Darmo, hello po. Magandang araw po. Kayo na pa na nakikita eh, no? Nasaan yung malaki mong huli? Kita ko yon. Salamat po. Passing through muna kami. Sira-sira naman dito po, no? Thank you po. Bye-bye. Ayan po. Let's go. Si Boss.
Ba't ang huli ng ano, isda?
Nakahuli si Boss Darmo ng malaking isda. Pinost niya yung minsan. Ay sabi niya, hala pa rin eh. Pupuntahan talaga kita dyan. Sabi ko, calling, calling Boss Darmo, ah. Ayun, ang ganda dito, di ba?
Oo nga, kung di na ulan na.
Napakaliit ng community pero opo.
Uy, may isla pala dun. Isla-isla.
Yun yung tinuturo ni Boss Darmo, puntahan natin yan, yung part na yan.
Pumunta tayo dun, ah.
Ang pinuntahan namin ay yung nakatagong paraiso.
Meron gayon?
Oo, nakatago talaga siya.
Ay,
Nandun nakapost yun sa ating ano. Kami pa ba, di ba?
ang galing niya naman.
Oo, po, mag-aaral ka lang mag-chop, chop, chop, chop. Tapos dito tayo pupunta sa kaliwa kasi this is going to pinakang Borawan na.
But my mama told me it's alright. You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is open light. Oh, oh.